Senyales na masamang tao ang kakilala mo. Number one, feeling api. Ang mga taong ito ay mapagpanggap sa kwento niya sa iba. Siya ang inapi. Pero sa totoo lang, siya ang nanakit at nagpasisimula ng gulo. Number two, dalawa ang personalidad. Ito yung mabait pag kaharap ka, pero pag nakatalikod ka na, ikaw na ang topic niya. Number three, kung wala kang pakinabang, itsapwera ka na. Kapag wala na siyang nakukuha sa'yo o wala ka nang matutulong sa kanya, hindi ka na mahalaga sa kanya. Hindi ka na niya papansinin at palab- palalabasin niya na isa kang masamang tao.